Turuan ko po kayo how to reverse aging, di ba? Paano mapabagal ang pagtanda, paano mapigilan konti, di ba, ang pagtanda. Hindi naman bawat taon may taon parang biglang tumatanda tayo, pero gusto natin mapigilan, okay? Ganito ang paa natin to eh, pero muscle lang yan. Ganito yung paa natin pag 30 years old tayo, ang laki ng muscle, di ba? Kaya mo tumakbo, sumipa, mag-football, di ba? Walang sakit sa katawan. Ito ang paa, 50 years old. Napansin nyo ba? Ang laki na niliit to. Parang 30-40% na wala. Ito ang paa ng 65 years old. Ang payat na. Wala nang kalahati. Kaya magugulat kayo pag kayo ay umabot sa edad 50, 60, lalo na sa senior na mga nanonood sa akin, mapapansin mo, ba't di na ako makatayo ngayon? Bakit parang wala na akong balanse? Ba't parang natatapilok na ako? Ba't parang nakukuba? Kasi nga nawala na yung muscle eh. Ito yung normal aging process na talagang lumiliit. Diba? Ito yung talagang delikado. Kasi pag lumiit to, matutumba ka na, maaksidente ka na, ma-osteoporosis ka na. So, mas humihina. Ito sa front view, oh, ito yung malaking muscle, 30 years old. 50, 70 years old, ang payat na niya. So, yan ang problema, how to reverse muscle aging. Hindi lang aging sa balat eh. Yung balat kasi, balat lang yun eh. Diba? Kahit makinis ka, kung wala naman yung muscle mo, tatanda, magkakakomplikasyon, delikado. Okay? So, bibigyan ko kayo ng natural remedy muna. Kailangan nyo kumain ng maraming protina, high protein foods. Diba? Para magkaroon ng muscle, hindi masyado lumiit. Kailangan mag-exercise. Pwede rin yon. Tuturo ko sa inyo yung natural remedy mamaya. Pero papaalam ko rin sa inyo, meron na akong isang partnership sa isang product. Isa lang po yung product na tinutulungan namin. Itong Birch Tree Advance na para siyang gatas na iniinom. Okay, hindi siya capsule, iniinom siya. Ito lang tinutulungan namin. Yung iba nakikita nyo sa social media, sa Lazada, sa Shopee, saan man nila binebenta, hindi po tunay, hindi amin. Okay, kaya lang ako pumayag dito sa Birch Tree Advance. Ang usapan namin, wala akong tatanggaping talent fee, kahit piso, wala akong kinukuha. Pero sabi ko, mamimigay tayo sa mahihirap. At least gusto ko mamimigay tayo. Nagbigay na kami 18,000 seniors na napuntahan namin. Buong Pilipinas, 25 barangays nitong last year. Pinopost ko yan lagi na libre po lahat sa mahirap natin binibigay. Yung mga hindi makabili. Ang maganda kasi dito sa Birch Tree Advance, talagang Para siya sa may sakit, sa may cancer, sa may TB, sa mahina katawan, sa senior, pampalakas siya. Pero tuturo ko rin sa inyo yung natural remedy. Hindi ko naman ipipilit sa inyo yung meron lang. Tsaka maganda dito, 50% cheaper, half price siya. Kasi gawa siya ng Century Products eh. So, mas mura siya, local. Ito lang po tunay kong Facebook page, oh, para hindi kayo malito. Kasi maraming naglalabasan ng fake. Yung Facebook ko, kailangan may blue check. Pakita mo tong blue check, Lisa. Pag wala tong blue check na yan, fake. Okay, basta wala itong blue, ulitin ko. Basta wala itong blue, fake yan. Kahit ano pa ipangalan niya, gawin nilang Willie, na health tips, health advice, o Lisa, o doctor, kung ano mang gawin nila, kahit ipareho pa nila ipangalan, basta wala ito, fake. Ito lang ang tunay itong may check. Tsaka dapat may 17 million followers. Minsan dinadaya nila, dito nila nilalagay 17 million eh. Description nila 17 million, di naman. So, minsan dinadaya nila. So, para hindi kayo madaya, ito lang blue. Pag blue, tunay. Pag walang blue, hindi tunay. Lahat ng hindi lumabas dito, hindi tunay. Hindi nga akin eh. Diba? Ito lang ang tunay. Dito ko nilagay yung Birch Tree Advance. Okay? May tulong siya sa maliit na muscle pag humihina at sa bone loss. Okay? Pag yun na nga, marupok ang buto. Ito yung normal decline ng muscle natin. Ito yung muscle eh, yung lakas. Normally hihina pag nagkaedad. Ang iniingatan natin, yung biglang pagbagsak. Nahulog, na aksidente, na stroke, yung malakas, naglalakad, biglang bumagsak, na, nanghina. Yan ang ayaw natin. Tsaka itong pagbagsak, decline, gusto nga natin mapigilan eh. Diba? Gusto natin ma-reverse tong aging ng high protein foods. So, merong natural remedy. Kain tayo ng pagkain mataas sa protina, itlog, oatmeal, pwede yan. Isda, kahit anong isda, pwede. Manok, pwede. Baboy, baka, maganda, pero wag lang masyado marami. Itlog, pwede. One egg in a day sa isang linggo, mga 7 itlog kayo. Pwede, basta walang sakit sa puso, hindi masyado mataas cholesterol. Munggo, pwede. Tokwa, pwede. Kamote, pwede. Yogurt, avocado, pwede rin yan. Chicken, pakita mo Lisa. Isda, karne, tofu, munggo, beans, diba? Potato, pwede rin. Mani, pwede rin. Wag lang maalat. Peanut butter, cheese, pwede rin.
Ang point ko, ang protein kasi pampalakas. Okay? Pag puro kanin lang tayo at tinapay, manghihina eh, liliit yung muscle. Kaya mapapansin nyo yan, lagi ko nga tinatanong eh, pag nagcha-charity kami with Birch Tree Advance, sa mga senior, tatanungin ko, anong edad kayo ng hina? Anong edad kayo parang matutumba, parang wala ng balance? Anong edad? Sasabihin na iba, 60 years old, 55 years old, 65 years old. Doon biglang nanghihina kasi lumiliit yung muscle. So bukod dito sa pagkain high protein, kailangan may konting exercise para lumakas. Okay, stretching, exercise. Stress-free. Tapos, dapat may active schedule, pati yung utak gumagana. Ano ang senyales na humihina na tayo? Okay, ito yung signs na humihina na. Pwede mo focus, Doc Lisa, para makita nila. Pasensya na. Self-reported exhaustion. Hingal na eh. Weakness, grip strength. Hindi na makagrip, mahina na. Okay? Slow walking speed. Yung mga anak mo, ang bilis maglakad, hindi mo na mahabol sa mall. Ikaw, mabagal ka na yun, humihina na. Low physical activity, mahina na. Pagod na lagi, fatigue. Resistance, hindi na makaakyat na isa, dalawang palapag. Hindi na makalakad masyado. Madalas na magkasakit more than 5 times in a year. So, ibig sabihin, mahina na, tinatamaan na. So, kailangan natin high protein foods, exercise, at kung gusto nyo shortcut, maganda tong Birch Tree Advance. Hindi ko naman endorse pag hindi maganda siya. Kasi nga, pag lumiit ang muscle natin, matagal makarecover, madali maaksidente, mabilis ma-fall risk and fracture, mahina ang health natin, hindi makagalaw, kulang sa muscle, natutumba, hindi ka na masaya, madidepress ka, paano? Laging masakit ang katawan. Pero pag kompleto ka sa muscle, pwede. Tingnan nyo yung component nitong Birch Tree Advance. Itong ginawa natin. Itong ginawa ng company. Kompleto siya talaga. Oh. Protein niya ang taas. Oh. 10 grams of protein. Tsaka yung protein niya, hindi talaga siya gatas eh. Whey protein siya eh. Kompleto siya talaga. Choline, taurine, ang tataas ng component niya. Oh. Sobra taas. Beta-carotene, vitamin A, vitamin D, ang tataas. At ang maganda dito, bukod sa kompleto siya, vitamin C, B, lahat na nilagay nila, hindi mo na kailangan uminom ng multivitamin. Kasi sobra-sobra ka na sa vitamin. Isang baso lang nito, ang isang baso nito, mga 6 na scoop, sobra-sobra ka na, hindi mo na kailangan mag-vitamin.
Tsaka, compared sa ibang brands, mas mura po to, 50% cheaper, local. Kung yung iba 2,000, ito 1,000 lang. Kung iba 1,000 to 500 lang. At parehong-pareho siya. Parehong-pareho. Hindi siya mas pangit. Okay? Meron siyang whey protein and casein. Yan talaga. Hindi talaga gatas siya. Ito yung ginagamit ng bodybuilder. Yung mga nagpapalaki ng muscle. Yan, no? Kaya may protein, may calcium, may vitamin D. Oh. Biro mo, may calcium, may vitamin D, may protein. Pampalaki ng muscle, pampatigas ng buto. Para hindi tumanda. Bukod dito, sa immunity, iron, zinc, selenium, vitamin A, B, C, D, para hindi magkasakit. May pag-aaral pa nga siya sa COVID eh, para gumaling sa COVID, sa infection, may pag-aaral siya, may mga randomized controlled trial pa siya. Less inflammation sa katawan, binibigay sa may cancer, sa may stroke, sa mahinang mahina, sa may tuberculosis na payat na payat, sa may emphysema. So kung sino sobrang payat na hindi makakain, ito na yung pamalit ng pagkain niya. Parang superfood siya talaga. At bukod dito, meron pa siya omega-3 fatty acids para sa puso. Kasi nga humihina din ang puso ng senior. Pakita natin yung mga exercises. Bukod sa high protein foods, or kung gusto nyo itong Birch Tree Advance, pwede rin mag-leg squat kayo. Upo sa silya, tayo, upo sa silya, tayo. Bakit mas may silya? Para hindi matumba, lalo na pag senior. Leg curl, simple lang. Bakit nakahawak sa silya? Para hindi matumba kasi nga mahina na yung muscle. Biceps curl, light lang. 2 pounds, 3 pounds, 4 pounds, ganyan lang kabigat. Tama na yan. Side leg raise, gawin lang ito. Hawak din para hindi matumba. Knee extension, kung masakit ng tuhod. Overhead press para lumaki yung mga muscle sa kamay. Kasi nga payatot eh. Toe stand, kailangan natin to para lumakas yung binti. Parehong exercise, yes, Doc Liza. Nakapunta na kami sa 25 cities. Ito, mga healthy foods na kailangan nyo, high protein. Kompleto na siya. Bone, immunity, omega-3. So, 18,000 seniors na napuntahan namin. 25 barangays, 8 cities, 5 provinces. Meron pang nutrition check-up, libre para sa mahirap. Para sa akin kasi malaking tulong to kasi sila lang ang pumayag ng ganito eh. Yung ginagawa ko na ikot kami sa 25 na barangay ibibigay sa mahirap. Actually, kung tutusin mo, hindi siya talaga pang business eh. Kung gusto kumita ng kumpanya, dapat ibigay niya sa mayayaman para bumili. May pambili. Ay, mahihirap, siyempre, hindi naman sila makakabili. Pero sabi ko, lahat yung 18,000 na yan, may libre makukuha sila nung isang pack nitong Birch Tree Advance. At marami pa ibang goodies. May mga delata pa, Pagkasama namin yung mayor, mas maganda pa, may bigas pang binibigay, may pagkain pa. So, nagle-lecture kami, libre na to, wala akong nakukuha kahit piso. Tulad na sinabi ko sa inyo, pwede ako sa private, pwede ako sa government, kung saan tayo ilalagay ng Diyos, tutulong lang po tayo. Salamat po.